Two of my best Kabir rooster. Wala na. Guys, bad news. Mukhang na heat stroke po yung dalawa nating Kabir rooster. Ito po si Bulag. Ginilitan ko na lang pero ano pa yan, buhay pa yan nung ginilitan ko. And si Bogart, ayun na, ano na. Mukhang wala na rin. Teka, puntahan natin. Nagsabong kasi kahapon yan guys na ano, wala ako dito, nakawala yung isa. Nagsabong. Yun. Doon nagsimula eh. Pagkatapos nun, nakalugmok na lang sila eh. Kahapon maghapon. And then ngayong umaga nga, sinubukan kong ano kasi wala na eh. Parang si Bulag papatay na eh. Binasa ko. Ayun, wala na talaga guys. Wala na. Si Bogart guys, patay na. Ano pa to, boy? Pa to kanina? Ano to? Kakapiyok lang na ito. Ito yung pwede pa natin gilitan. Gigilitan ko. Ayan na guys. Wala na si Bogart. Yung napadugo pa natin. Ito guys, ano, disclaimer po. Kung nakita nyo basa, ngayon po ay umaga. Binasa ko nga po kasi ang suspecha ko is heat stroke. Pero kahapon po nangyari yung heat stroke ha. Kasi kahapon po sila nagpang-abot ng tanghali. Yun nga, sumabay nga kila Sir Ron yung nag-swap po ng ating Dekalb Brown sa mga kabir na dumalaga. Sila nga actually ang nakakita nito kasi hindi ko po namalaya na nakawala pala si Bulag. Then nagpang-abot sila ni Bogart kasi si Bogart ay nakatali lang. Si Bulag ay naka-scratch pen. Nakalusot itulak ni Bulag yung scratch pen. Nagpang-abot sila dun sa area ng mga Dekalb, dun sa ilalim ng mangga. Hindi naman sila nasa initan. Kaya lang siguro yung kakasabong-sabong nila na exhaust sila tapos mainit ang panahon. Ayun, nauwi po sa heat stroke and hindi naka-recover hanggang ngayong umaga. Sinubukan ko nga pong basain sila ngayong umaga kasi nga kahapon ay hindi po pwede kasi sobrang init pa ng katawan nila kahapon eh. And hingal na hingal. Kaya ngayon ko po sinubok na basain kanina nga. Kaya lang ganun pa rin, hindi po nagbago. And ito guys, disclaimer, nung binasa ko sila, si Bulag ay ano na, halos pawala na rin talaga. Ano na, wala na. Sa tingin ko nga eh, ano na. Sinubukan ko lang pong basain para hoping na makarecover sana. Si Bogart ganun din, lupay-pay na rin. Kaya yun, nag-decide ako na basain sana sila. Kaya lang wala pa rin. Ayan, so dalawang rooster guys, kabir, yung mga pinakamalalaki, si Bogart at saka si Bulag, wala na. So wala na tayo pangatyaw, yun ang problema.
So ito yung uwi ko, kakatayin ko sa bahay para at least ay mapakinabangan pa. Hindi naman nagkasakit, walang sakit to guys ha, walang sakit. Disclaimer po. Heat stroke po ang kinamatay nila. Heat stroke.
Ayan guys, uwi na tayo. So ito, malaking kawalan ang nangyari. Malaking kawalan sa ating pagbibreed ng kabir. Ay nako, ayan. Two of my best kabir rooster. Wala na. Ay nako. Ayan. Wala tayong magagawa guys, ganyan talaga. So ito pong isang katotohanan talaga na hindi natin hawak ang buhay ng ating mga alaga. Ayan. Well, let's move forward na lang. So ito, katayin ko na para mapakinabangan. Uwi na muna ako.
Ayan guys, timbangin natin sila. So ayan, 0-0. Pwede ating panimbang. Ito, na-address ko na. Ayan, ito po si One Eye. Ayan. Ayan po, si One Eye. 4 kilos guys. 4 kilos. At si Bogart. Si Bogart. Ayan, si Bogart talaga, bigat oh. 4, 4 na kilo, 4 na guhit. Yan, si Bogart. 4 na kilo, 4 na guhit. Yan sila. Sayang. Pero wala tayong magagawa. So ito, ano to, pang ilang araw namin ulam to. Ayan, so ano, i-chop ko na lang para kukuha-kuha na lang sa ref pagka kailangan magluto. So ngayon naman po, pasyalan natin yung mga natitira nating kabir. Ito, papakita ko sa inyo yung ating mga natitira. So ito po yung ating dalawa sa mga dumalaga. Ayan. Yung isa, yung itlog guys sa ano yan, fake eggs yan. Yan, nilagay lang natin dyan. Yan po yung ating mga dumalaga, 5 months old. And ito, yung original, mga original natin. Ayan. Ito yung partner ni Bogart talaga. Nabili ko sila trayo. Yan talaga yung mga partner ni Bogart. So lahat po ng kabir natin, sa kanila galing. Yan po yung mga original hens natin. Ayan. Lugon kasi. Pero ano na, ayan o, nagbabalahibo na yung likod niya. Hiniwalay ko kasi ito at pinatigil ko magitlog kasi yung likod nila wala nang balahibo. At matindi lugon. Ayan. Pero ngayon okay na. Ayan. Yung ating mga pato.
Ayan, so nandito tayo sa taas ng kulungan ng kambing. Nandito po yung iba nating mga kabir. Ayan. Ito. So ito yung mga future hens natin. Ayan, mga anak na po yan ng mga original natin. Anak na ni Bogart yung mga yan. Ayan. Ito. Ayan, mga anak ni Bogart. You know, ano na to? Mga laying na po yan. Ito pa. Yan sila. Mga future hens natin. Yan. So yun na lang po ang ala-alang naiwan sa atin ni Bogart. Ito pa. Ayan. Mga ala-ala ni Bogart. So hindi naman masyadong masama ang nangyari. Kasi meron pa rin tayo natirang isang Kabir rooster. Ito nga yung nakasama dito, yung nakasama po dito sa mga Dekalb Brown, yung isa nating Kabir rooster na mas bata. Ayan. Ayan siya guys, pasensya na sa mga sinampay. <laughs> Nagsampay naman si Ate Berna. Ayan, kapitbahay ko, ayun yung bahay na yun. Nagsasampay sila dyan pero nagpapaalam naman yan. Ayan, ayun, ayun guys, oh. Ayan po yung ating Kabir rooster. Ayan. So meron pa tayong isa. Meron pa tayong isa natirang Kabir rooster. So yan na lang ang ating gagamitin para doon sa mga natitira nating hens. Kasama yung original. Yan, siguro yun na lang pong ikikip natin. Hindi, meron pa pala dito. Teka, may isa pa pala ditong batch ng mga dumalaga. Pero ayan, ayan po yung Kabir rooster natin. Talaga yung quality, quality talaga to guys. Talagang pinili ko to. Hatch date nila November 28, 2023. Ayan. Yan, quality quality yan guys. Bali 7 piraso. So ito, yun na rin rooster na yun ang gagamitin natin sa kanila. Not related naman yung mga yan. Ayan, so yun po. Yan po ang kinahinatnan ng ating Kabir breeding ngayon. Ayan, ito po yung mga mga Dekalb Brown na galing kay Sir Ron. 10 piraso yung ipinang swap natin doon sa iba natin mga dumalagang kabir. Ayan. So tingnan natin, nangingitlog na rin itong mga to eh. Ayun oh, meron.
Ah, isa lang. Isa lang. Sige, nag-umpisa pa lang naman ng ano, pakainin ng layer feeds to mga to. So ito guys, ito nga yung ating magiting na magiting <laughs> na nag-iisang kabir rooster. Ayan siya. Oh. Ayan. So siya lang gagamitin natin sa lahat ng ating mga kabir hens para makapagpatuloy po tayo makapag-breed ng mga kabir, makapag-produce. Pero yun nga, hindi na tayo magdadagdag. Kung yung mga pinakita ko sa inyo mga hens, yun na lang po muna saka ito. Hindi na tayo magdadagdag. Ipapako natin sa ganyang karami yung mga kabir and yung mga Rhode Islands, ganun din. Kasi ito po mga Dekalb Brown ang balak kong italagang ano, parami ano, magdagdag. Ito po talaga ang gusto kong i-full swing ba. Kumbaga sa ano, full swing. Dito tayo magko-concentrate. Kasi dito ang pera guys sa mga Dekalb Brown, nakikita ko. Laging sold out ang ating mga itlog. Yan. Sold out lagi. Kahit nasa 230 per tray. 230 per tray po ang benta natin. Yan. So ito, may future. Pero ipagpapatuloy pa rin po natin yung pagbibreed natin ng mga kabir, pagbebenta ng mga sisiw. And baka magbenta na rin ako ng mga fertile eggs nila. So yun, i-announce ko naman po yan sa mga upcoming vlogs ko. Pero yun nga, doon po sa marami po nagme-message ng nagtatanong ng Dekalb Brown kung nagbebenta ako. Yun, pasensya na po. Hindi pa po ako nagbebenta ng mga Dekalb Brown kasi kasalukuyan po ako po mismo ay bumibili pa rin. Bumibili pa rin po ako ng mga RTL na pandagdag dito. So paunti-unti, ito nga, na i-trade natin doon sa ating ibang Dekalb Brown. Ayan. So pagka nakabenta ako ng biik, magdadagdag tayo, bibili uli ako ng mga RTL. Hanggang sa makompleto ko yung at least 110 heads sana ang plano ko. Kasi ito, tingin ko yung capacity nitong area na to eh. Nasa 100, kayang-kaya niya. So yun. Yun po ating plano pagka nabenta yung mga biik. So abang-abang lang po kayo. May mga kinakausap na ako sa Facebook. Yung mga ano na rin ang kinakausap ko, yung mga laying na rin. Laying na rin kasi mahirap ko kausapin yung mga ano, yung mga dumalaga talaga na ano, yung iba snabero. <laughs> Snabero at snabero, ayaw mag-reply. So may mga kinakausap ako na, pero siguro ingat-ingat na lang. Parang katulad lang din nung napagkunan ko sa Pampanga nito mga to, na laying na rin, galing na ng farm, mga gamit na rin. Pero mura lang kasi naglalaro lang po sa 350, 400 ang isa. 450 ganyan. Pero pinipili pa natin yung talagang ano, mapagkakatiwalaan, yung honest ba. Ayan. Pero yung pong plano, magdadagdag talaga tayo. Ayan. Yan po. Ito maligayang maligaya tong kulapo na to eh.
Yan. Lalo siyang liligaya ngayon kasi wala na yung dalawang kakompetensya niya. Ayan, so maraming salamat po. Yun po ang masaklap na nangyari. Wala naman po may gusto, pero hindi po talaga maaalis yung mga ganung pagkakataon sa mundo ng farming. Ayan, pero at least ay meron pa rin po tayo mga natirang materyales para makapagpapatuloy pa rin po tayo. Ayan, pero ayan oh, Dekalb Brown guys, yan talaga ang aking focus ngayon, Dekalb Brown. Ayan. Maraming salamat guys. So muli, magpapasalamat po ako sa lahat po ng mga solid kabokals na patuloy po nakasuporta. And sa mga silent viewers ko po, maraming maraming salamat. Sa ating kaibigan po na si Sir Boyet, sir, shoutout po sa inyo. And ingat po kayo dyan. And sa mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po yung mag-subscribe na kayo. And i-click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Hanggang dito na lang, maraming salamat. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!